Rin po ang inyong pagsubaybay sa palatuntunang C M N Pilipinas. Napapakinggan pa rin tayo live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Martes, ikadalawampung araw na sa buwan ng Agosto. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Pag-uulat mula naman sa himpilan ng D C S B, ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro.
C M N Live Nation.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang araw kasamang Ariel, magandang araw Calapan City, Oriental Mindoro, magandang araw Pilipinas. Isinagawa kamakailan ng P N P Family Day, Pamilya ng Pulis sa bayan ng San Teodoro kung saan pinangunahan ng San Teodoro Municipal Police Station sa pamumuno ni Police Captain Ria Rosaroso na ginanap sa Barangay Poblacion. Dinaluhan ito ng apatnapung individual mula sa pamilya ng mga kawani ng nasabing himpilan ng pulisya na kung saan pinahalagahan ang pamilya ng mga pulis na nakatalaga sa M P S upang mas lalo pang mapaigting ang kanilang samahan sa pamamagitan ng foster camaraderie, palakasin ang suporta sa bawat isa at paigtingin ang relasyon ng mga tauhan ng kapulisan at kanilang pamilya at makilahok sa lahat ng kanilang mga aktibidad. Kasabay nito ay nagkaroon din ng programa ang TESDA na kung saan ibinahagi ni Malu Del Mundo ang paggawa ng donut sa mga ina ng tahanan na siya namang ikinatuwa ng kanilang mga anak. Gayun din naman ay binahagi rin ng mga kawani ng Municipal Agriculture Office ang pamamaraan ng commercial gardening at pag-alaga ng hito sa bakuran kasabay ng pamamahagi ng mga punla ng hito sa mga kawani ng kapulisan. Lubos ang pasasalamat ni Municipal Police Station Chief Rosa Rosso sa mga nakibahagi para maging matagumpay ang nasabing programa. Ako si Dennis Nebrejo ng one oh four point one C M N Calapan City, Oriental Mindoro, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo, mula po naman sa himpilan ng D C S B, ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro.